Worst case scenario yun. Yun yung pinaka worst case. Pero, puro libre na yung ano ah.
Sa ortho na lang kami, sir.
Operation. Tayo.
Galing kami ng ortho.
Puro libre na ngayon. Sagot na ng ano, malasakit ng PCSO, sagot na ng gobyerno.
Pinaano lang kami nila na mag-ano daw muna, mag-rehab muna. Tapos yung anong result ng rehab, yun, babalik kami doon.
Higang patagilid. Ayan na, nag-resort na yung rehab eh. Walang nangyari.
Pero inanon pa siya, sir, ng anim na ano daw, session eh.
Isang anim na session pa.
Oo, kaya naghanap siya.
Sige, patulan nyo na. O katulad ako, isang session.
Kasi, oo.
Patulan nyo na yung ano. Pero yun nga, sa assessment ko sa inyo, kahit sinong pinakamagaling na magano, depende pa rin sa magiging kilos mo.
Nakailan na kami doon eh.
Yun nga, yung sinasabi mo, nagmumotor ka, nasasandak ka, nararamdaman mo, gumagalaw.
Oo, hindi. Tapos hindi mo maiwasan, no?
Bike, bike ako.
Bike, okay, relax lang. Yan, kabilang side. Yun yung mga tumutunog, nararamdaman may tumutunog. Yan yung sinasabi ko, yung mga facet joint, kailangan ma-shoot yan.
Opo.
May ano kasi yan eh, maliliit na junction, yun ang kailangan ano. Tapos yung grade 1 spondylolisthesis mo, pagkaingatan mo yun. Kaya bawal na bawal ka kahit sa pag-upo yung magaganyan. Hawakan mo yung upuan, dandahan. Okay, relax. Yun. Kita pa. Pero dito, pagka nakarati kita, tignan mo, may iba kang mararamdaman. Sige po, video nyo, wala pong problema.
Para makita ng anak ko.
Opo, dapat nga kanina pa para na-record nyo lahat ng sinabi ko kasi maaaring magpare-evaluate kayo sa may mga, kunyari, may anak kayong nurse or pinsang nurse, tiyahin o mga doktor na ano.
<laughs> Oo. Yung pinsan kong doktor.
Para, o yun, may pinsan kayong doktor, pwede nyo ipakita yan kung ano yung assessment ko. Yung mga ganito kasing kaso, ano ka, ikaw magdi-decide dito eh. Ikaw magdi-decide kasi bata-bata pa naman to eh. Pagka walang nararamdaman, enjoy life. Para sa akin ah, kasi mahirap din kasi magpa-opera. Mahirap din magpa-opera. Lalo kung mahina ang loob mo. Kasi, yan naman kasi hindi lang yan ano, yung isahan, hindi.
Pangalawa na to, sir.
Matagal niya na itong tinitiis.
Nakadalawa na kaming pa-MRI.
Hindi ma'am, ang ibig ko sabihin dyan, hindi lang ngayong linggo yan. Kumbaga, taon niya na yung tinitiis, sumasakit na noon, tiis-tiis.
Tagal na nga yan, sir.
Nakakalaya ng kaunti, o puwersa na naman. Ganun po tayo mga Pilipino, tiis-tiis ang tiis.
2020 pa ata yan eh.
Hanggang sa, na, siyempre ikaw, out of the blue ka dyan, walang, hindi mo alam eh kung ano nangyayari sa likod mo. Buhat ka pa rin ng buhat.
Pa sa basketball ata yan.
O, kumusta na siya?
Okay na.
Okay na.
Siya nga nagsabi sa amin eh.
Kasalanan niya yung pumunta siya rito.
Sabi nga niya, puntahan mo doon, tiyo.
Malayo nga lang daw.
Malayo nga lang.
Niya.
Dito naman sa akin, makakaasa kayo. Hindi ko kayo basta-basta gagalawin hanggat hindi ko nababasa, hindi ko kayo natatanong na maayos, hindi ko kayo sasabihin, "Ay hindi, lamig lang yan, birahin na natin." Malabong mangyari yun. Basta sa akin, hanggat maaari, pag tinanong ko kayo kung may dala kayong files, yun ang pinakamahalaga. Kasi hindi ko rin basta-basta binibira pagka alam kong may iba pang ano. Lalo kung meron na kayong tumor-tumor sa mga ano, naku, mag-seizure kasi kayo niyan. Pag may, kunyari, kasi marami na ako na-encounter eh. Yung iba hindi na bibidyo kasi private. Kumbaga, may tumor sa spine. Delikado na po yun. Hindi, tatamaan kasi yung spinal cord na tinatawag, direct to the brain yun. Kaya medyo kailangan alam natin.
Delikado rin pala, sir.
Eto, abot din niya sa brain. Kaso hindi siya magsi-seizure dyan pagka hindi sobrang lakas. Hindi siya magsi-seizure dyan. Ang magiging ano niya lang dyan, para siyang hihina. Parang siyang parang nagtrabaho na lang sa maghapon, kahit wala pang nagagawa. Ganun ang magiging ano niyan pagka nakaipit yung spinal cord.
Ito yan, naramdaman ko yan, no, hindi pa ako nagpapano, ganyan ang galaw ko, eh, sakit ng hindi ko na, bagal ng galaw.
Oo, ganyan. Parang palagi kang pagod na pagod pero hindi ka pa nagtatrabaho kahit kagigising mo pa lang. Pero ngayon, oh, sige, tayo ah. O, lakad ka. Lakad dito. Samantalahin mo, sir, habang hindi ka pa nag-upo ka. Pa-actionan nyo na to. Total libre naman na eh. Bata-bata ka pa. Pa-action niya na, sir, habang hindi ka pa nagpo-foot drop. Kasi sa susunod na mga ano niyan,
Delikado
pagka hindi maganda ang pagkaipit niyan, mamamanhid ng ano yan.
La, mahirapan na maglakad.
Yung paa mo buo mamamanhid yan. Kasi wala na talagang ano, iipitin niya na yung spinal cord mo. Yun na yung medyo magiging worst case scenario sa'yo. Mamamanhid yan, malulumpo ka. Ngayon, for the meantime, oh, maganda.
Di ba?
Oh, i-hold mo yan. Bumili ka ng back brace. Huwag ka munang yuko ng yuko. Kumbaga, hanggat maaari. Oh, ito maganda pakiramdam mo. Dandahanin mo. Dandahanin mo, huwag kang basta-basta bibigyan ng yuko. Kasi meron tayong tinatawag na facet joint hypertrophy, may nakalagay ron. Yun yun, pag umusog yun, yari ka. Yung mga tumunog kanina, pag hindi mo nabalik yun, kunyari, yumuko ka lumagitik, pag hindi mo nabalik yun, yari ka. Dalhin mo kagad dito kung hindi mo kaya. I-adjust natin ulit. Okay? For the meantime, yan muna. Haplos-haplosan mo rin ng pau.
Pero yung pagbabike ko, sir, okay lang.
Pwedeng magbike pero iwasan mo yung lubak-lubak.
Okay.
Okay? Thank you.